Meron ako dito one thousand pesos at gusto kong pumunta ng Baguio City. Ang tanong, saan nga ba aabot ang one thousand pesos ko papuntang Baguio City?
Huh?
Tara at ating alamin.
So yung mga kaibigan, paalis na kami ngayon. Nandito yung isang libo natin. Tingnan natin kung saan aabot ang isang libo natin papuntang Baguio. Hindi ko alam kung kasya na to eh, pero tingnan natin kung kakasya na.
Paglabas namin sa kanto namin ay sumakay na agad kami ng U B. From Novaliches to Cubao, ang pamasahe ay forty-five pesos isang tao. Bali meron na lang ako natitirang nine hundred fifty-five pesos sa budget ko. Makalipas lang ng one hour ay dumating na kami sa Cubao.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may Cubao. And kakababa lang namin ng U B. Ang pinamasahe namin doon is forty-five pesos. Punta na kami sa may Genesis Terminal papuntang Baguio. Tingnan natin kung magkano pamasahe doon.
Makalipas lang ng ilang saglit ay dumating na kami sa terminal ng bus papuntang Baguio.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may terminal papuntang Baguio. As of the moment, ang oras natin is eleven and ang next na biyahe is twelve P M pa. Mag-aantay pa kami ng isang oras. Bali magpapahinga na muna kami dito. Update ko na lang kayo kung magkano yung pamasahe dito.
Habang nagpapahinga kami ay bumili kami ng siopaw para kahit papano may laman yung tiyan namin bago bumiyahe. Pagtapos namin kumain ay tinanong ko yung konduktor ng bus na papunta sa Baguio kung magkano pamasahe papunta doon.
Boss, pwede magtanong, boss, magkano pamasahe ngayon pa Baguio?
Huh?
Ano po? sixteen, six hundred sixteen pa pamasahe ngayon pa Baguio. Kaya ngayon, sasakay na tayo, pasok pa naman sa budget natin. Expect namin dati nung first time namin pumunta dito, ano, mga nasa one K ganun, pero magkano lang pala, no? Ah, six sixteen. Kaya ngayon, pasok pa sa budget natin. Ngayon, sakay na tayo para sa harapan tayo. Let's go.
Agad-agad na kami sumakay sa bus para sa harapan kami makaupo. Nakakahilo kasi pag sa likuran eh.
So mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may bus. Pero mamaya pa ito babiyahe kasi alas dose pa eh. Sumakay lang kami agad para kami nasa harapan. Di ba, para kasi malayo lang yung biyahe ito para hindi nakakahilo.
Makalipas lang ng thirty minutes ay umandar na din yung bus. twelve eighteen ng tanghali kami nakabiyahe. From Cubao to Baguio City ay six hundred sixteen pesos ang pamasahe. At mga four to five hours daw ang layo ng biyahe namin. Kaya medyo matagal-tagal na biyahe to.
Falling out, stranger, faces, living in a fully love.
Huh?
Makalipas ang tatlong oras ay dumating na kami sa Pangasinan. Nag-stop over muna dito yung bus para makakain at makaihi yung mga pasahero.
So mga kaibigan, nandito kami ngayon sa may Pangasinan. And as of the moment, ayun no, Umuulan mga kaibigan. Nag-stop over muna kami dito sa Pangasinan, twenty minutes para makapag, uh, makaihi, makakain. Tapos, ano, babiyahe pa kami. Meron pa kami natitirang forty-one kilometers and estimated time niya is one hour and seven minutes. Bali mga, ano, baka sa, baka mga alas sais na kami makarating doon. Pero okay lang. Tingnan natin kung saan naabot tayo isang libo natin. <laughs> Magkano na natira eh.
Pagtapos namin mag-stop over sa Pangasinan ay bumiyahe na ulit kami dahil medyo malayo-layo pa yung babiyahihin namin. Makalipas ang mahigit tatlong oras ay dumating na kami sa Baguio City.
So mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa may Baguio City. And ngayon, baba na. Uy, gagi, wala na. And time check tayo mga kaibigan na yun. six forty-five na. Tagal ng biyahe namin mga kaibigan. six forty-five. Thank you, bossing.
Pagbaba namin sa bus ay sobrang lakas pala ng ulan.
So yun, mga kaibigan, umuulan dito ay no. Oh. Wala kasi ulan mga kaibigan. Nandito na kami sa Baguio. Tapos may bagyo pa, huh? Di ba? Double kill. Bagyo sa Baguio City, di ba?
Dahil malakas ang ulan, tumakbo kami papunta sa pila para sa mga sasakay ng taxi.
<laughs> Umuulan.
Makalipas ang limang minuto ay nakasakay na kami ng taxi.
So mga kaibigan, nakasakay na tayo ngayon ng taxi. Ngayon papunta tayo sa may transient namin. Tingnan natin kung magkano aabot ang metro natin. Baka magbabayad pa tayo sa transient natin man. Ubos na agad ang pera. <laughs>
Makalipas lang ng ilang saglit ay dumating na kami sa transient namin dito sa Baguio.
So yun mga kaibigan, dito na kami. Ngayon, the moment of truth, tingnan natin kung maganda yung pag-i-stay natin. The moment of truth. Grabe mga buds. Ilaw, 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 ilaw. Wow!
Hindi ko na ipapakita sa video na ito ang narentahan naming transient house dahil sobrang namangha kami dito. Abangan nyo na lang yung next upload ko dahil i-review natin tong transient house na ito.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may transient namin. And ngayon, kikwentahin natin lahat na nagastos natin papunta dito sa Baguio. Overall, uh, simula nung nagtano tayo, sumakay tayo ng U B dun sa may Quezon City, papunta dito, papunta sa Cubao, tapos Cubao, papuntang Baguio, and Baguio, papunta dito sa transient namin. <laughs> Ngayon, tingnan natin. Una naming pamasahe mga kaibigan, galing kaming Novaliches, uh, papuntang Cubao. Ang pinamasahe namin sa U B mga kaibigan is forty-five pesos. Bali, forty-five pesos mga kaibigan, ang una naming gastos. Pangalawa mga kaibigan, pagpunta namin dun sa may Cubao, sumakay naman kami Cubao to pa-Baguio. Ang pamasahe naman dun mga kaibigan ay six sixteen plus natin. six hundred sixteen. I-kwenta natin, bali six sixty-one na mga kaibigan. Tapos nung pagbaba naman namin ng Baguio, sumakay naman kami ng taxi papunta naman dito sa transient namin. Ang gastos naman doon one hundred ten. Pero syempre, tatlo kami, hati-hati kami. Bali, i-compute na lang natin ng thirty-five plus
thirty-five. Yan. Bali, ang nagastos natin mga kaibigan ay six hundred ninety-six. Ayun na yung nagastos natin. Pero, hindi pa doon nakikwenta yung bayad natin dito sa may transient mga kaibigan. Kasi, ano kami dito eh, three days and two nights kami dito mga kaibigan. Bali, ang per head dito mga kaibigan, five hundred pesos. Bali, dahil two days kami dito, tag-iisang libo kami tatlo. <laughs> Bali, pag pinlas natin mga kaibigan, plus one thousand pesos equals one thousand six hundred ninety-six mga kaibigan. <laughs> Hindi pa kasama dito yung mga expenses mga kaibigan, yung kinain namin, hindi ko pa sinama doon.
Huh?
Ah, pero pag isama natin, isama na rin natin ha, yung siopaw, forty-five pesos. Yan, tapos bumili pa kami ng tubig. Tag-isa kaming tubig, bali twenty pesos, twenty-five pesos. twenty-five pesos. one thousand seven hundred sixty-six pesos na agad na nagastos namin. Papunta pa lang mga kaibigan. <laughs> Hindi pa kami nakakagala-gala dito. Talagang ano, ayun no. Papunta pa lang to mga kaibigan ha. one thousand seven hundred sixty-six na agad yung nagastos namin. <laughs> Laki na agad na nagastos namin, papunta pa lang yung mga kaibigan.
Huh?
Pero syempre hindi pa natatapos doon yung gastusin dahil nga pumunta kami dito para mag-content. Pupunta kami sa mga galaan dito, gagastos kami sa taxi, sa mga pagkain namin, gagastos pa kami. Kaya talagang malabo yung one thousand pesos mga kaibigan. <laughs> Sinubukan lang natin for experiment, ano lang, parang experiment purposes only lang. Pero expect talaga namin na hindi talaga kakayanin yung isang libo. <laughs> Sinubukan lang namin para malaman nyo lang din, di ba? May document namin kung paano makapunta at kung pa, magkano yung gagastusin. Pero ayun, sa one thousand seven hundred sixty-six na yun, hindi pa natatapos yun doon dahil papunta pa lang yun.
Huh?
Tapos syempre, pag pumunta kayo dito, gagastos kayo sa pagkain, gagastos kayo sa pamasahe sa taxi, tapos mga magbabayad kayo sa mga tourist spot dito. Ang dami yung gastusin. Kaya talagang kung isang libo lang ang budget nyo, pupunta kayo ng Baguio City. Wag na wag nyo nang babalakin mga kaibigan kasi magmumukha lang kayong tae. <laughs> Kaya ayun, sa mga nagbabalak pumunta ng Baguio dyan, ten K ang budget nyo para hindi kayo mabigo. Solid naman ang pagpunta nyo dito, hindi masasayang yung pera nyo. Ay!